ako isang Pinoy sa puso diwa Pinoy na isinila sa ating bansa ako hindi sanay sa wikang mga banyaga ako Pinoy na mayroong sari Ang gamit kong salita Bayan ko sinilangan Hangad kong lagi ang kalayaan Siga po tenisan sa ating bansa Ang hindi raw magmahal sa sariling wika ay pa ang amoy sa mabahong isla Wika pang bansa Ang gamit ko salita. Bayan ko sinilangan, ang atong lagi ang kalayaan. Ako isang Pinoy sa puso at giwa. Pinoy na isinilang sa ating bansa. Ako hindi sanay sa wikang mga banyaga Ako'y Pinoy na mayroong sariling